Dito naglaro kami ng kaibigan ko at hindi pa alam ng kaibigan ko na nasa squad na ako nila at welcome back daw sa akin sabi ng kaibigan ko sa akin. Pero sa totoo lang balak ko na talaga bumalik dito sa dating squad ko dahil bago ako sumikat dito sa TikTok sila talaga palagi ang kasama ko. Hindi ko inaasahan na makikilala ako ng kalaban namin dito at tinatanong nila kung totoong si Zai daw ako. Sinabi naman ng kaibigan ko na si Kagura na totoo daw. Biniro ko ang kaibigan ko na namiss nyo lang ako sa squad at tinatanong ako ng kalaban kung bakit daw hindi ako nagzilong. Tinatanong ng kalaban naming Zushin kung idol daw ako ng kakampi niya at dahil sa sinabi niya ito ang ginawa namin dito sa kalaban naming Zushin. Dahil sa ginawa namin kay Zushin eto sinabi niya na idol niya din daw ako, haha. Nagulat ako sa sinabi ng kaibigan ni Ella na idol din daw niya ako mambabae at agad ko naman sinabi sa kanya na loyal ako. Sinasabi dito ng kalaban namin na loyal daw ako sa lima kaya biniro ko sila na sa limang babae ako loyal, haha. Sinasabi ng kasquad ko sa akin na buti daw naisipan ko pa bumalik sa squad namin at hindi ko alam kung inaasar ba ako nitong kaibigan ni Ella dahil pinabalik daw niya ako dahil nang babae daw ako.